Sige lang.
Ah, asan yung isa?
Laban. Eh, patay na eh. Ano? May kalaban sa akin.
Meron, meron,
Player ata ito, dagdag.
Number ano ka? Number four?
Ano ba ito nga ito?
Tangina mo, may armor ka?
Wala.
<laughs> Nagagalit yung bata. <laughs>
Boy, agad ko na ka, boy.
Basta nagpagid mo. Ano ka, boy?
Saglit lang, boy. Saglit. Bantayan niyo ako.
Ano ginagawa mo, Lods? Shoutout sa inyo mga Lods, ha? Dito muna tayo.
Ka par.
Ano na?
Huwag ka na matulog, gigising ka din naman eh. Sayang yung muta mo.
Kaya nga eh, gusto ko sana hindi matulog demonyo ka.
Huwag ka na. <laughs> Huwag naman ganun. Huwag nang huwag gumising.
Parang gusto mo yan eh.
Tinigok man agad. <laughs> Hindi naman.
Tama yung naka-right.
Yung uhog mo! Punasan mo!
Grabe ka sa akin. Visit ka. Naka-live nga.
Ah, ma, ano? Makatulog na nga baka na naginip yan si Ulaga. Sabi ni Dad I J,
Di tumatama yung susi ko ah.
Sino yon? Sino yung nagsabi nun?
Ay, ay,
Ang sabi? Sabihin mo baka
makatulog na nga. Baka nanaginip yan si Ulaga.
naka, naka, naka-scam siya, nagka-jowa eh. Ano kayang pinainom niya?
Kaka-scam na nagka-joke.
Mm-mm.
Ang bumama.
Sa, sa, ano, sabi mo, paano niya na-scam yun? Nga ako eh. Charot. Ay, kalbo, lagyan mo nga ring skin.
Ano yan?
Number ano ka? Dito dali, M four.
Ayan.
Dito sa tabihan mo.
Ay, legendary skin yan, oy.
Eh, nasa tabi mo ako, ulaga. Bigyan mo ako skin.
Legendary skin yan. Sige nga, nood nga ako. Try ko.
Mayaman tong kalbong to.
Mayaman, mayaman.
So lang, di, kaso di, di siya sa mayaman sa buhok eh.
Demonyo ka talaga kaya. Free! Shout out sa'yo, Lodi Free!
Legendary kaya rin.
Lodi T V, shout out sa'yo, Lord. Muhammad Chup.
Hindi nakulangan siya ng buhok, sayang.
Boss Jan, shout out!
Mana, mana ako kay Lodi Kalbo.
Ako din, boy. Shout out.
Hindi, ako yung mana sa Lord.
Sino?
Daddy Aizen.
Ano kaya mga, ano kayang pinainom niyan? May naisip naman, uy.
Si Daddy Aizen nga.
Awa, awa ko naman doon. Babae, nakascam.
May isip ako legendary. One.
Ano yung Lord?
Legendary one two three.
Um,
<laughs> Legendary one two three ang putik.
Legendary one.
Uy, may kalaban. <laughs>
Meron dyan sa sa farm ah. Dami ah.
Oo, meron nga. May gunshot nga.
Hindi, hindi gunshot doon. Footstep tawag doon.
<laughs> Yung ulo mo, yung ulo mo nasa ano, nasa put. Charot.
Baka yun nyo.
Sorry. Boy, naka-legendary number, ewan ko, number ano, si Kalbo.
Yan, may, uy, kalbo, kalbo, kalbo. May kalaban ako. Down ko yung isa.
I love you.
Naka-legendary kay Jeremy yun, si Kalbo. Hindi ko alam kung ano number yun. Kalbo nga, pre. Ano din sa library ko?
Tata, shout out, shout out kay, kay Aizen na ulaga.
Nasa bahay. Ko, dalawa. Yan, dalawa.
Ayun mo.
Bumaba yun. Papunta sa'yo, number one.
Meron?
Papunta sa'yo isa.
Nasa, nasa farm ka na, kalbo. May kalaban na.
Hindi kalaban na sa, kay ano, number one. Hindi ko nakatulog.
Yan, kalbo ah.
Angas na na.
Bulag.
Galing ah. Nasa isa. Ay, di ko napansin.
Putang ina na home screen.
Lul.
Gawa mo, kalbo.
Na, na, ano? Napindot ko yung sa home screen. Visit?
Nasa yung kay ano mo kanina.
Ba't
Kunin mo dyan, Lord.
Ito.
Eh, pagka-animal home screen, hindi punggol.
kinuha ko?
My God.
Shit.
Angas ng ito mo.
Lag. Ang lag ko.
Knockdown na yung isa eh. Yawa. Ay.
Joke lang yan, mabubuhay ka pa.
Ayan, salamat sa mga nag-share ha.
Ka.
Ito mag dito tayo magwala.
Ang dami.
Mamaya man-trash talk tayo, kita mo.
Ah.
Paano, paano man trash talk ang isang kalbo?
Ha, hindi, hindi ko yun.
Sasabihin mo siguro, itlog, itlog.
Ika.
Sabihin mo, itlog, itlog.
Pare pare, naka-legendary ako.
Itlog, itlog.
Napatay niyo na yan? Hindi na?
Gago.
Patay yung kakampi. Kakampi.
Eh, angas oh. Eh.
Wala.
Eh, down ka pre. Nangyari sa'yo.
Na.
Gago, mamamatay pa ako. Baka mamatay dun ah.
Namatay to. Taas?
Tama ng bala.
Naka-legendary kay M ka, oy. M four number two.
Number two.
Sa taas.
Ay, ko na, sino rin.
Bumaba.
Bumaba.
Bumaba, bumaba.
Pasensya na kayo, malayo yung ano.
Naka-legendary to, number ano? Number two.
Ayun, kalegendary yan, nakita ko eh.
Kaya natin mamatay, kunin natin baril.
Lahat, lahat ng baril eh. May
Nas,
Uy, pero M four, baka... Number two daw.
Tangina.
Uy, Kalbo, punta ka dito.
Layo ko sa inyo.
Dan.
Hindi, malaki ka na eh.
Eh, kaya niyo na yan. Kaya papunta niyo ako yan.
Hmm, ano? Hindi natin barilin. Di mo to liligtas, Kalbo.
Daw.
Layo nga. Gago. Kukuha niyan.